Smuggle, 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 smuggle.
Nobyembre 24, taon 2024, and welcome sa panibagong edisyon ng Rated X, ang nag-iisang programa sa YouTube at Facebook na nakatutok sa problema ng illegal tobacco trade dito sa Pilipinas. Ako ang inyong lingkod, Canton Israel. Isa lamang po sa mga lead convener ng X sa Smuggling Movement ang maghahatid balita para sa Rated X numero 65. Pati ba naman sa Albay, marami ng peking sigarilyo, 9 katao sakay ng bangkang kargado ng peking yosi, siyempre, arestado. Aero G, naarangkada na. PS license nito, hindi na suspendido. Marching order ni PNP Chief Marbil, pagpapaigting kontra yosi smuggling. Yan din po ang marching order ni PNP CIDG Chief Nicolas Torre at siyempre binigyang diin ni Police Colonel Alexander Mariano, ang bagong OIC ng PRO 11. Ang ating infographic of the week na inyo pong masusubaybayan, makikita, mababasa sa facebook.com/xsmuggling, facebook.com/xsmuggling. Nakikita ang mga kasong may pataw na life imprisonment. Apat po yan. Originally. Pero may nadagdag. Yung apat, first four, murder, rape, plunder, terrorism, at siyempre agricultural smuggling para po sa mga nagpupuslit na may halagang mahigit 10 milyon, qualified po ang mga perpetrators na pagkakakulong habang buhay. Lalong-lalo na po doon sa mga nagta-transport, no? Nagbabiyahe ng smuggled cigarettes, peking sigarilyo. Yan po ay maituturing na isang agricultural economic sabotage.
Noong nakaraang episode, atin pong ginamitan ng tar guard ang sigarilyo at nakita po ninyo nang ito po'y higupin ng ating mini pump. Marami pong naipong tar doon po sa receptacle na tar guard. Pero ito ngayon, susubukan po natin ang e-cigarette. Ito po'y tunay na e-cigarette dahil ito po'y may naglalaman ho ng tabako doon sa loob po ng isang stub ng Terea. Ang principle po na aking pong pakikita, iinitin ng device na ito, ito pong tabako na nandito sa loob ng Terea. Ang isang stub ay katumbas ng isang stick ng sigarilyo kapag sinindihan. Yung nicotine effect ay ganun din po, katumbas ng isang stick ng sigarilyo. Ang Terea po, very intelligent po itong device dahil kailangan po ninyong ubusin within 6 minutes ang 14 puffs. So ito po ay good for 14 puffs. At sa loob ng 6 na minuto, whichever comes first, kung maubos po ninyo yung 14 puffs ng 10 minuto, eh kusa na pong mamamatay ito. Kung nakalabing dalawang puffs lang ho kayo, sa loob ng 6 na minuto, kusa rin pong mamamatay ito. So ang gagawin po natin, ipapasok ko po muna itong dulo ng Terea, no? At iinitin po yan ng device. Yan, makikita, nag-click ko yan. Tapos may tumatakbong ilaw. Ayan, no? Maandar yung ilaw. Ibig sabihin, iniinit po niya yung device, no? At pagka nag-vibrate po ito at mainit na, ayan, may mapapansin kayo, may lumalabas na vapor, no? Ayan, nag-click na siya, okay na. Gagawin ko po, kung hindi ko ma-demonstrate sa gamit nito dahil hindi po sila magka-match dahil itong intelligent device na ito, <laughs> kinahanap po talaga yung puff ng tao. <laughs> So, ako po akin po muna itong ipapuff habang ko magbabalita ho tayo. Ayan, may lumalabas oh. One puff ako hanggang sa maubos yung 14. Babalikan natin ito habang ako'y maghahatid sa inyo ng balita. Ang una po nating balita ay dalawa po ang natiklo. Saan ho yan? Sa Davao City. Nalimbat po ng PRO 11 ang 2.5 milyong halaga ng smuggled cigarettes. Ito, smuggled cigarettes sa Barangay Buhangin, Davao City noong Nobyembre 19. Eh, ang dalawang suspect na ito ay na-buy-bust to, entrapment operation, at dalawang master case muna ang binili ng isang nagpanggap na buyer, halagang 26,000 inabot, mark money, yung pala meron pang 48 master cases na nakaimbak sa kanilang pag-iingat, kaya po umabot po yan ng 2.5 million pesos ang total na halaga na nakumpiska at nahuli sa dalawang lalaki na nagbebenta ng smuggled cigarettes sa Davao City.
At sa Sarangani Province naman po, sa Kiamba, may nakahuli po ang ating mga operatiba ng suspected at smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng 215,000 pesos sa pangunguna po ng bagong upong OIC na si Police Colonel Alexander Mariano. Bagong-bago pa lang ho, binigyan niya po ng diin na yan po ang marching order sa kanya, ang maging vigilant sa mga maaaring magpuslit ng smuggled cigarettes. At yun nga, nahuli sa isang checkpoint ang isang lalaki o dalawang lalaki sakay ng kanilang Rusi Chariot tricycle. Na checkpoint po ng dalawa, isa ay si alias Ama, 24, may asawa, at isang si alias Maro, 21 anyos, ng Maitum, Sarangani Province. Kaya po, ayun, nahuli po yung Gajabaro, naku, yung mga bagong sigarilyong hindi ko po pamilyar. May although ang pamilyar na sa akin ang Berlin at yung Fort Cigarettes. Ha? Yan po sa pangunguna ni Colonel Alexander Mariano, yung dalawang batang mga lalaki, <laughs> batang mga negosyante, mali nga lang yung negosyong pinasok, ayun, nakunan po tuloy ng mugshot. Ito, babalikan natin ang IQOS pagkatapos po ng ating bumper. Ay, ito, balikan na natin. So, isa na lang naiiwan. One bar na lang ho naiiwan dito sa aking IQOS. Op, nag-lapse na yung 6 minutes. Kaya namatay na siya. Habang nagbalita ako dun sa Sarangani Province, yung nahuli, aking tingtignan. O, ito pong resulta, oh, nakatargardo siya. Medyo mainit pa yung tip. Oh, so, wala po kayong mapapansin merong residue o kahit bahid man lang o mantsa man lang, oh, kahit mantsa man lang, wala ho. At yan din po ang principle eh. Kung gagamit po kayo ng Terea, halimbawa ng IQOS, at checkin nyo na lang ho dito. No, yung tip nito, yung dyan, oh, makikita nyo, wala, oh, malinis na malinis. Nakita nyo naman pong hinigop ko. Nag-puff ako, ayan, malinis na malinis. At kumpara ho dun sa sigarilyo, dun sa stub ng sigarilyo, talaga may makikita ho kayong mantsa ito. Walang kamantsa, mantsa. Yan po ang diferensya sa pagitan ng paggamit ng sigarilyong sinisindihan at yung sigarilyong iniinit lamang.
Dakuha naman po natin ang Zamboanga Sibugay dahil po sa isang intelligence-driven operation, meaning sinalakay ho ng ating kapulisan noong Nobyembre 20 ang kinaroroonan ng isang lalaking 19 anyos, alias Boy, batang-bata. Nahulihan po siya ng master cases ng Red Astro, Red Royal. <laughs> Naku, meron pa pong mga Fort Cigarettes, Portland Cigarettes, meron din po, at iba pang mga saring, at iba pang mga sigarilyo tulad ng White D&J Cigarettes. Sa Zamboanga Sibugay, alas 12:30 po ng umaga. Ay, siguro tutulog pa si Boy. At biglang dumating po yung ating kapulisan. Ayon, siya po ay nahuli dahil sa kanyang pag-iingat ng smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng 855,000 pesos. At sa Kalamansig, Sultan Kudarat, dakong alas 12:10 ng umaga noong Nobyembre 22, 2024, isang edad 44 na lalaki sakay ng kanyang minivan ang naharang sa checkpoint. Nang suriin ng pulis, may lamang smuggled cigarettes. Alas 12:10 ng umaga po, akala siguro niya wala nang haharang sa kanya o sisita. Ayun, timbog. <laughs> At nakikita sa larawan ang kamada nilabas ng pulis. At nakikita ho, no, na may mugshot na po ang 44 anyos na lalaki na taga Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ngunit doon siya sa Sultan Kudarat naharang ng checkpoint. Sa halos isang taon mahigit, o episode 65 na po tayo ngayon, eh wala po akong nabalitaan nakalipas na mga ulat na may nahuli po sa Bicol Region ng peking sigarilyo o smuggled cigarettes. Eh dito ito na bigla ho ako ng mabalita na meron pong 14.7 million ng peking yosi ang bumabagta sa karagatan ng Pio Duran. At yan nga po ay nasabat ng ating PNP Maritime Group nang sila po ay magsagawa ng isang seaborne patrol o seaborne operation doon po sa karagatan ng Marigondon, Pio Duran noong Nobyembre 21, taon 2024. Isang bangka po, punong-puno ho yan ng peking sigarilyo. At nang makita ho ng mga nakasakay sa bangka na nandoon ng mga pulis, ay nagtangka po silang kumaripas, lumangoy, at ibig ko sana nilang palubugin.
Ang bangkang kanilang sinasakyan, isang ganun ay magkagulo-gulo. So yung mga master cases ay talagang nagsabog doon sa karagatan at hindi naman po nakalusot ang 9 na personnel na itong bangka. Siguro isa dyan ay yung namumuhunan. Baka yung isa dyan ay yung kasador. Oh, eh 14.7 million ang valuation. Eh, malaki po ang possibility na itong mga suspect na ito ay kakaharapin nila ang life imprisonment kapag sila ay napatunayan at sila po ay dininig dahil po sa kanilang carelessness, pagsasawalang bahala sa pagtatransport ng peking sigarilyo dakong alas 3:14 ng umaga noong Nobyembre 21, 2024, dyan po sa Barangay Marigondon, Pio Duran, Albay. Keep up the good work, PNP Maritime Group, Region 5. Ayan, no? Gaya ho ng ating pong pinagpauna kanina, tugon ng PNP-CIDG sa direktiba ni PNP Chief Marbil. Paigtingin nila ang kanilang kampanya kontra peking sigarilyo, kontra smugglers ng sigarilyo, kontra manufacturer ng peking sigarilyo. At para naman po sa vaping industry news, atin pong ipinost sa NCUP files ang suspension lifting ng Aerogen. Ito po, may order na po ang DTI tungkol po dyan. At lifted na po ang suspension order ng Aerogen, meaning pwede na po silang makapag-market. Kumpara po sa Flare, although na lifted na yung kanilang suspension, ay hindi po rin po sila pwedeng mag-market gawa ng wala pa po silang PS license. So ayan po ay isa sa mga balitang dapat aantayin natin, aabangan natin kung sila ay marilisan na ng PS license, pwede na rin po makapag-market ang Flare. Pero como ang Aerogen ay sila po yung mga pioneers, no? Ang pioneer, of course, nandiyan dyan po yung IQOS, sinundan po yan ng Shift, sinundan po yan ng X-Vape at ng Aerogen. Gayong bukod ho kay X-Vape yung dalawa at yung Chillax ay nasuspindi po yung kanilang PS license. So ito po, nanunumbalik na ang Aerogen at aarangkada na sila muli sa Pasko lalo na. No? Tayo po yung umaasa na magiging masaya na ng konti o magkakakulay na ng konti ang mga vape shop na puro X-Vape lang naka-display. Ngayon ay madadagdagan na po ng Aerogen. Umaasa rin po yung ibang branch tulad ng Flare na mabibigyan na rin po sila ng PS license. Kaya nga lang ho, nung nakaraang araw, ni-raid po mismo ng BIR sa pangunguna ni Commissioner Lumagui ang isang vape shop dyan po sa Tomas Morato. Eh, alam na po pala ni Commissioner na yung mga modus operandi, may mayroon pang secret menu. <laughs> Secret menu. Yung mga suki na, siyempre, yung mga suki pupunta doon eh. Meron ba kayo neto? Meron ba kayong ano? Makikita rito sa larawan, black oh. O, meron ba kayong black? O meron ba kayong plava? O meron ba kayong mga lusaw? Whatever ang terminology nila o yung mga tinatangkilik nila na nakasanayan na yun ang hinahanap eh. O, eh booking na ho kay Commissioner yan. Kaya pinasok ko yung secret bodega. May secret menu na, meron pang secret bodega. Sasabihin eh, bakit lulusubin ng BIR? Wala naman silang permit, wala naman silang search warrant. Eh, meron pong special mandate ang BIR na pwede po silang mag-search. No? Pwede nilang suyurin yung isang lugar na pinaghihinalaang merong illegal na activity. Kaya nga po nung ni-raid ho yung peking sigarilyo, pabrika ng peking sigarilyo sa Nueva Ecija, eh, ang NBI ho ang nakaalam nun, ano? Eh, tinawag po nila ang BIR para sa ganun, hindi na ho nila kailangan pang kumuha pa ng search warrant dahil ang BIR lamang ho mayroon tanging kakayahan. Hindi ko lang ho alam kung meron din po ang BOC, ano? Pero may nasa mandato po nila yan. Kaya ang ginawa ng NBI, tinawag po nila ang BIR at silang dalawa mismo ang nag-raid doon sa pabrika ng Peking Yosi. So sa pagkakataong itong sa Tomas Morato, ganun din po ang nangyari. Pinasok ko ni Commissioner yung secret bodega. Ayun, nakikita ko dun sa likuran. Kaya sabi ho ni Commissioner, ay magsumbong na ho tayo diretso sa kanya. Huwag po kayo magsusumbong sa akin. Hindi na ako tatanggap ng gano'n. <laughs> Ang magagawa lang po ng Rated X ay mag-shout out. Oh, ito maganda kasi sabi niya rito, yeah, bigay niyo lang yung address. Pupuntahan ng BIR. At sabihin niyo lang kung ito ay online seller, sabihin niyo lang yung link. Oh, ayan ha. Madidetect na itong mga team-team na to. Mga matimtiman, lalakas ng loob na mag-post, nagla-live pa. Eh, parating niyo po kay Commissioner. Madali lang po abutin. Maabot si Commissioner. Eh, oh. commissioner@bir.gov.ph Para ma-actionan, no? commissioner@bir.gov.ph. Pero siyempre yung sumbong po ninyo ay dapat po akma lamang ho doon sa scope ng BIR. Yan po ay limitado doon po sa mga walang timbre, yung walang tax stamp, at doon po sa mga hindi nagbabayad ng kanilang income tax return.
Ang mga vape shop na hindi nagbabayad at yung mga vape shop na hindi po nag-i-issue ng resibo. Kaya sabi, ano ba ang ibig sabihin ng BIR bukod sa Bureau of Internal Revenue? Ang sabi, ang BIR ay bigay, ikaw, resibo.
Smuggle, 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 smuggle.